Gipang himakak sa punong barangay sa Baluan ang impormasyon nga adunay nagpositibo sa African Swine Fever kon ASF sa mga binuhing baboy gikan sa backyard hog racers nga nasakupan silang barangay. Base sa post sa official Facebook page sa barangay Baluan, nakalatid ang paghatag og pahimangno sa ilang mga konstituente nga wala sila'y angay ikabalaka mahitungod negatibo sa ASF ang ilang lugar. Gibutsyag ni Kapitan Dennis Besa nga usa ka sayop ang gipakatag nga impormasyon inay naghimo na sila og lakang aron mas pahugtan pa ang seguridad batok ASF tugod nagpustibo na sa ASF ang ubang lugar nga sama sa Davao del Sur. Ah uh, sa so, uh, okay ang ang sitwasyon dato sa gayon ka po ng atong uh, pagmonitor o hindi ba -ano man dito ang uh, sulok dago dago de Luzon no o di nagpasipin uh, man sila sa FF ito ang di paano ang mga kanyang o mga surveillance din eh kay base makasulod to mga baboy ng gikan sa sa gawas no mm -hmm. do na kami mga report nga na, na receive nga may mga baboy daw nga uh, gitransport o may mga gipangkatay katay uh -huh. na nga itulod i-attend nga itulod barangay Ang mga backyard hog racers sa Purok, Bagong Silang, Barangay Baluan ang nakadungog usab sa mga impormasyon asa hilabihan ng ilang kabalaka. Hindi lang unta sila magpataka istorya para nini madamay ang baboy sa namuhi, sa tanam baboy. Lisod kayo, mahal ang pagkaon sa baboy. Unya, at lang tadi rin yung yun, anak. Siyempre, ang baboy, kantidad po niya. Na, nakoy plano mo, palitay kong baboy karong bulan na. Murag, diri lang yapon sa baluan. Mm -hmm. Dili man pwede o oh, maglisod mm -hmm. man o sulod. plano na ko, diri lang yapon sa ako ang igsoon. Kaya naman siya, ano din na inog, ano pod nga baboy. Mm -hmm. Kinahanglan siya, permi siya eh. Mm -hmm. Kaya siyempre, na po bakteria bakterya tapos dili pud ka basta-basta magpasulod og mga tao gud nga lain-lain hmm. -lain. kasi wala makakabalungan na at nagdala pud tog bakterya isa pod isa pod sa mga pagkaon labi na kanang magpataka lang og pagkaon. gihingusgan usab sa pro chairperson nga si Maurilio Homisilio nga sa karon walay report nga nagpositibo sa ESF sa ilang lugar tungod nagamping og hilabihan ng pag-atiman sa mga backyard hog racers sa ilang mga binuhing baboy. Kung maayo man ang mga baboy dire, okay man ang ilahang kahimtang o maayo man ang kay permente gani nag-ihaw sila dire nya. Karon ang kining pagpa uh, kalat og mga impormasyon nga fake news unta dili angayan nga ipakatag kay lisod biya kayo kay mahal mga baboy karon niya ang nagbuhi uh, lisod kayo kuno pa ibaro pud mga tap down nga mga outsider nga nagapamakalo mga baboy oh. mao ko to usahay nga pamalita nga mga mali nga mga oh. impormasyon mga, oh, mga nanagiya baboy kay mm -hmm. e para ang yang baboy mapilitan nila og magbalita ibabalik eh, ilang baboy kay tungod sa mga istorya-istorya nga naga ang nagkakutok, uh no? Kay mao na atong ginalikayan niya ng mga nagatap down og kanang pang hire -huh. o uh kapang malit ang mga baboy na nga kerput -huh. nga magpasulod na sa atong area. Kay tungod wata wa wa ta kabulong ang gikan sana dito sa mga affected areas sa mga gikan sa ibang probinsya o munisipyo. Kahibaluang nagpabilin sa Green Zone Status o Free Zone sa African Swine Fever Coneyasef ang General Santos City Base sa City Veterinary Office Jansan, kini tungod sa ilang pagpatuman o tanong kampanya Batok ASF pinagi sa mga hugot nga ASF checkpoints sa Dakbayan. In the heart of changing lives, kini sa MJ Fernandez, Brigada News.